Hello vlog. Um, so this is day one of me getting ready after Holy Weeks, ganun. Actually, ang pasok ko today, it's, um, tawag dun, it's, ano ang tawag dun? Wait lang. Naghahang yung utak ko. It's too early. Wait. Charot. Ang O A. Ano, um, understanding the self. Ayan guys, iintindihin ko yung sarili ko. Tapos, ang last is, madugo ang laban with chemistry. Alam mo, mag-rant lang ako about chemistry kasi yeah, it's been a long hard day for me. Long hard day, alas kwatro ng madaling araw. Alam niyo guys, talaga ako fan ng chemistry. Like, hindi talaga. So, ayun, get ready with me guys. So, hindi tayo mag-one shot challenge dito kasi may pasok nga ako. So, ayun. And then, ayun, alam mo yung pahirapan for me to understand chemistry kasi hindi naman ako you, hindi naman ako STEM. O, pak na pak ang blush on. O, mm, pak. Tapos, ano, hindi rin naman ako fan ng, you know, chemistry. Yun, yun itself. Hindi talaga ako fan, madam. Para akong, ano, para akong kina-question ng, parang kina-question yung kabobohan ko. Actually, bobo naman ako, pero mas bobo talaga ako ngayon. Don't know why. Oh, shit. Mm. Grabe man. Actually, di ko alam ba't ako nagme-makeup ngayon. May online class kami ngayon. But I have lakad kasi. So, ayun. Papasok ako, pero I have lakad talaga. I'm actually going on a date. Date! Ay! Charot! Eh, wala akong date. Makikipagkita lang ako sa mga friends ko today. And, ayun nga. Siguro while on class na lang ganun. Ganyan. Baka mamaya di pa nga ako makapasok eh. Pero at least, diba? Sinulit ko. Ngayon lang, alam mo, ngayon lang talaga ako lalabas ng Holy Week. Ngayon lang. Kasi I never go out. I never go out. Kasi wala akong pera. So, parang ngayon lang ako may chance. Ganun. Okay na ba to? Do I look fine? Like, hindi naman, hindi ko alam ba't ako, ba't ko tinatanong yung sarili ko about this. Pero, ano lang, siguro, ano, nursing topic tayo ngayon. Hindi ako masaya sa nursing. Kasi may biochemistry. Charot! Eme lang. Eme lang, eme lang. Hindi ako masaya kasi, you know, hindi naman siya pangarap eh. Hindi ko siya pangarap.
Di ko siya pangarap. Di ko pangarap ang nursing. Diyos ko. Di ko pangarap al- mang alaga ng tao, pero pangarap kong alagaan siya. May ganun. Charis. Parang ganun. O, diba? Halat, naghihikaw ako, diba? Ibig sabihin, hindi ako papasok mamaya. I mean, papasok ako. Pero, basta, huwag niyo na alamin, guys. Medyo, ano, gusto ko lang, kasi today, may, may kita ko yung crush ko. So, like, kailangan ko magmaganda, ganun. So, syempre, as, pasensya ka na, Sir Kevin, pero, for this, for this, ano, for this day, uunahin ko yung landi ko kasi, minsan lang naman, minsan lang naman ako lumandi. Okay na yun. Pero papasok ako next week. Papasok naman ako later. Hindi nga lang ako makapag-focus kasi focus ako kay Honey Bun Sugar Plum. Ay, ganun. Ayun. Ayun nga, sir. Ayun. Actually, sir, magra-rant talaga ako sa'yo, sir. Oh, nag-rant sa prof? Hindi, di ka gaganyan. Actually, guys, this is just, ano, this is just a beginning of my finals. This is the beginning of the hardships. And this is the beginning of my life as a nursing student. But still, as uh, a daily life of a, uh, of a nursing student, you will get to know more about biochemistry, about the subject na hihila sa akin pababa. Diba? You'll get to know more, guys. So for now, bye-bye muna. I love you. So, ayun. Naghihintay lang kami ng oras.
Nag-ano ka? Vlog mo? Kala ko ba tapos ka na?
Hindi pa. Nag-aantay lang kami ng oras kasi four thirty yung next class namin and it's...
one fifty. Di marunong magbasa.
Hoy, marunong ako magbasa! That's one fifty-four. Magfi-fifty-four, magfi-fifty-five, diba? Ah, diba? I know how to read anal analog. Analog, analogy. So, yun. Nandito lang kami sa baba. Nag-aantay ng, you know, oras.
Boy daw.
Ha? Hoy, nag-aantay ng boy. Ah, ah, charot. Hindi. Nag-aantay kami ng oras kasi it's very, it's very, ano, it's too early rather. Tapos plan namin, saan tayo pupunta man?
Sa S P C B two oh two, booth ng karaoke.
S P. Magkakaraoke kami before mag-chemistry. Ikakanta muna namin lahat ng frustration namin sa chemistry bago kami magsimulang mag-chemistry.
Ganun. Parang ang lungkot-lungkot lang ng buhay na ganito yung lagi. Alam mo, sir, dapat, woo, nagturo. Ano, siguro ang rant ko lang sa buhay as of now, sa chemistry. Sana hindi na ganito kahaba yung break time namin kasi nakakaantok, nakakatamad pumasok. Di ba, man?
Hindi naman.
Oh, hindi daw sa kanya. Para sa akin, oo. Parang it's very tire-, very tiring. Ano, Gina?
Ha?
Mga two.
Tara.
Tara na. Ayun. Mga two, pero tara na. one fifty, one fifty-five pa lang. Ayan. Babay ka naman.
Bye-bye na po.
Hey, Joy! Ano na kami? So yun, we're actually on our way to S P C B two oh two. Di ba, man? Right? Ayan o. Kami na naman magkasama. Parang,
Ano na naman, ngayon lang tayo nagsama.
<laughs> eh, huy! Lagi tayo magkasama, tanga.
Wow, lagi. Ngayon lang ulit.
Ngayon na lang ulit kami nagkasama. And the last time na magkasama kami, tulog kami sa library. And hindi na mauulit. Kasi,
Super init.
hindi naman sa super init.
Super init.
Nandito kasi ako.
Ha?
Man, ang dilim ng paligid, man. Nandito ka kasi. Ayun, ang dami nahihimatay ngayon, guys. Pero, sobrang dilim ng paligid. If you wanna see. Hindi pala siya masisi. Pero yeah. Sobrang dilim, guys. Nakita niyo ba yun? Another day of biochemistry.
Nevertheless, regarding the reading activity, I'm expecting everyone to read that.
Anong topic to?
So it's all about nutrition, what are the what are diseases that can um, can occur if, for example, you are malnourished with this nutrient.
Mukha ba kaming may naiintindihan? Wala.
Okay, kung kulang ka sa vitamin C, okay, alam naman kayo, scaly pag vitamin C eh.
Mapagpanggap lang to, be. May masabi lang talaga.
Naghihiwalay yung balat tsaka laman. Naghihilaw na yung ano, yung mga contortions ng balat nila tinatanggal nila. Kulang na sila sa vitamin C. So, yun yung laman nun. Okay.
Ako maintindihan.
Which is has nothing to do with nursing studies, but I asked you to read the activity.
Walang pumapasok sa utak ko. I'm so proud of myself.
But it is really part of your um, examination.
Ito talaga ako tuwing biochemistry, guys.
Now, last week we talked about digestion, absorption, and metabolism of each of the biomolecules.
Um, walang naiintindihan. Mukha lang meron. Pero wala talaga, be.
Here, for these two weeks, we will be focusing on the metabolism of three biomolecules: carbohydrates, lipids, and proteins.
Hala, gago, masisira na yung bag ko.
Sir, nasan si nucleic acid?
Tignan mo yung bag ko, oh.
Si nucleic acid, ang metabolism ng nucleic acid is like, is always for the D N A.
Sira na.
Walang iba. Okay, for D N A or R N A. So carbohydrate metabolism to salvage the N A D H and the F A D H, which later on we'll discuss.
So however, in the absence of oxygen, glucose is only partially oxidized to lactic acid. So pag namulidad kayo, kalaunan, ay, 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 namumulikat, ano nangyayari? Dumadami yung lactic acid sa muscles. Pero, it will only be in a few span of time. Bakit, sir? Because the lactic acid will immediately be filtered by your liver and it will be converted back to glucosamine through the process called Cori cycle, which I will also discuss. Okay? Based upon energy needs, glucose and the six-carbon sugar can be converted into a variety of sugar, C three, C four, C five, and C seven, needed for biosynthesis. Some of the oxidative steps in carbohydrate metabolism also produce N A D H and F A D H two, sources of reductive power in the cell. So digestion and absorption, paano nga na-digest? So glucose or complex sugar will be converted back to its simplest form, which is it could be glucose, galactose, or fructose. Nararamdaman niyo ba? Mas malapit sa buhay. Bakit isasaksak? Saksakan. Pero ba't yung saksakan to? Ayan, nahiya yung dalawang cellphone. Uy, nahiya yung dalawang nag-cellphone.
Gago, digestion pala yun. Designation na lagay ko. Lalo.
Now, so saan nagsisimula ang digestion ng carbohydrates? Sa? Sa mouth. Bakit?
Because of salivary
Kasi meron protein or enzyme sa saliva. Ano ba yung saliva?
salivary amylase.
And what do you call that?
Salivary amylase.
The salivary alpha amylase. So how many enzyme or amylolytic carbon splitting enzyme present in the digestive system? How many? There are three. The salivary alpha amylase, the pancreatic amylase, and the invertase. So, yun yun. So, this is how carbohydrates are digested in the human body. No? So, sa mouth, nagsisimula ang digestion ng carbohydrates, kung saan nandoon si alpha saliva, si salivary alpha amylase, kung saan i-hydrolyze niya, lalagyan niya ng tubig yung mga glycosyl bond, and after nguyain, Yung carbohydrates, sila ay magiging polysaccharides, maltose, sucrose, and lactose. So mapuputol sila in a smaller but not immediately in its simplest form. So mapuputol sila to their disaccharides. Kaya pag sugar ang alam nyo kinakain nyo, ano, stay in the mouth first to, to digest it. Chuckie, minumog. Paano minumog yung Chuckie? So, kaya sabi kasi ni sir, ma, ano eh, kailangan maano muna ng laway para <laughs> salivary amylase. So, para maputol. After that, ang pagkain or the carbohydrates will go to the stomach and nothing will happen. So there will be no digestion in the stomach when it comes to carbohydrate metabolism. When it comes to the small intestine, kung saan naghihintay ang pancreatic secretion, which is pancreatic amylase, ano na siya? Namatay? Punta niyo ano. Wherein, i-hydrolyze na to its disaccharide, maltose, sucrose, and lactose. In terms of still in the intestine, the mucosal cell of the intestine will um, produce an enzyme which is for the disaccharide. So maltose, ang enzyme na magpuproduce sa kanya is maltase, sucrose is sucrase, and lactase is for lactose.
Hindi ko nagigets.
And furthermore, in the intestine, the completion of the sugar digestion or carbohydrate digestion will happen after the carbohydrates are digested completely. They will become glucose, fructose, and galactose. And that's the time it will be absorbed by our epithelial tissue or intestinal lining towards our blood. Okay? So this, this is how carbohydrates digestion are or occur. No? When it comes to glycolysis, so the idea of glycolysis is to convert, so if you remember cellular respiration, so cellular respiration is a metabolic pathway.
Naintindihan mo ba? Hindi.
It starts with glycolysis, Krebs cycle or citric acid cycle, and electron transport chain. So glycolysis, as we all know, happens in the cytoplasm. So for glycolysis to start, we need to get two A T P from the body. So kailangan natin kumuha ng dalawang A T P sa katawan to start up the glycolysis. What is the function of the glycolysis? The function of the glycolysis is to convert glucose
Ayoko na.
Into two.
Ayoko na. Ayun, nakaraos kami without gaining knowledge. <laughs> Yung dulong part lang. Pero kaya na, at least, natapos namin.
Ha?
May slick stick ka. Hmm?
Sarado na ako
Slick stick. Wala, ate. Mukha ba ako nag-i-stick? Nagtanggal na nga ako ng ban eh. Pagod na pagod na nga ako sa buhay. Pero at least, we're done. Dalawang topics yun. Um, uh, carbohydrate metabolism and the protein metabolism. May naintindihan ako? Meron. Naintindihan ko yung love life niya.
Ano meron?
Dinaldal niya lang ako, ate. Ang random niya. Puro tete. Bago ka vlog to, gago. Ay. Ang lala! Ang lala! Ang lala! Ano? So, whole duration ng topic, love life niya lang yung naintindihan ko kung paano nila ginawa yun at bakit nila ginawa yun.
Wala talaga ng bigyan ng tissue, oh.
Pero yeah. Kawawa naman ako, nainggit ako naiwan.
Active na active! Pag nagdi-discuss ako, tahimik.
<laughs> Lala.
Ayan. Mabubuhay kayong patay na kami.
Ang lala! Wala ko naintindihan ate. Love life niya talaga naintindihan ko. Pero it's good. Na aaralin ko yung love life niya pagdating sa bahay. Pakita ko na yung sunset. Lala. Ang lala man. Pagpapakita ko pa yan, wala nang sunset oh. Oh, wala na, ma. Wala na nga, ne.
Sila.
Oh.
Bago pa lang kayo nagba-vlog.
Ha? Ano?
Bago pa lang kayo nagba-vlog?
Oo. Mabait kasi ako estudyante.
Hindi pa rin ako naka.
Okay na, dismiss na. Diyan kayo magaling.
Mark.
Hello, Tite.
Uy, gago! Ang lala! Ang lala! Ayun, dismissal na guys.
Sir, uwi na, sir.
Let's go! Bye-bye! Bye-bye! <laughs> Bye-bye!
Si Zafray.
Tangina ng bayo kayo, wala akong naintindihan. Sana kayo din.
Wala nga! Wala na ako naintindihan.
Wala kaming naintindihan. Sulat lang kami ng sulat.
Feeling ko si Sir Jin eh, hindi na niya ano masyadong na ano, sumasakit ulo.
Ito lang guys, tips lang kapag mag-aaral kayo ng biochemistry. Wag.
Wag na lang.
Wag.
Tulog na lang kayo.
Kasi kung sa tingin nyo papasa kayo na may biochemistry, wala.
Na-mention ka dun sa line of nine?
Di ko nga alam ba't di ako na-mention eh.
Eh?
Nagkaroon na naman ng technical sa ano ko. Puka ng ina.
Pero line of nine ka?
Hirap. Years.
Yes.
Nay, nagbukas ako ng ano eh.